Yan. Himasin na natin yung FI natin. Pagawa natin yung aircon niya para malamig sa loob. Mitsubishi Lancer Itlog Matic to. All power, power steering, power window. Latang-lata yung kanyang ano, pintura. Goods na goods pa. Nakamags. Yung gulong niya makakapal pa. Harap likod. So, palagyan natin yung freon para sa next na i-for sale natin to, eh, goods na goods na. Pagawa yung mga dapat ipagawa. Soon, soon to be for sale tong Mitsubishi Lancer natin na itlog. Yan guys. Baka naghahanap kayo ng sariwa. Aircon muna. Dryer tayo yung kargahan niya. May sungaw, kaya palitan na lang ng bago para malamig sa loob at mabuhay yung aircon niya. Ayan. Bago na yung salpak natin para pagka nabili, eh, all goods. Malamig na malamig dito sa loob niya para komportable yung kukuha dahil matic to eh. Ayan. Para tuloy-tuloy yung lamig. Ay da, lamig na naman yung aircon niya. Yan oh, grabe yung buga. Bagong karga yung freon. Nagpalit na rin tayo ng ano, parang thermostat ng blower. Bagong bago yung guys. Ano, chinek ng ating tropa para walang tagas. Okay na okay na, lamig na to. Naglagay na rin ng langis doon sa loob para doon sa compressor. Para all goods. Yan oh, pang matagalan na naman to. Ayos, ayos. Sulit yung lamig nito sa loob. One pa lang oh. Lamig. Ayo, dito naman tayo sa Centro Park. Papalit tayo nitong gasket nitong ano, radiator dahil pangit na. Para naman presentable, ginagawa na natin yung mga kailangan gawin, guys. Yan oh. Yung fuel gauge, di gumagana dito eh. Paganahin natin yung fuel gauge na. Medyo matrabaho talaga ang pagiging buy and sell.